Ayan mga kapatid, pupunta tayo dun sa langka. Sa tanim na langka. Kasi babalutan natin ang sako mga kapatid. Baka kasi mabutas na naman ng insect. Ayan, lakad na tayo ulit. Ayan, dito yung tanim ng biyanan ko na langka. Mga kapatid, ito na yung manok na binili natin dati, yung sisiw. Oh. Ang laki na. Oh. Masyado nang malaki. Kaano yan, Rhode Island. Kukunin ko yung pangibabaw na ano, na maliliit para magulay. Gugulayin na natin. Ayan. Tapos meron pa dun sa taas, oh. Ewan ko kung nakikita sa camera. Yung mga kapatid, oh. Merong tatlo banda doon. Tatlo banda doon. Ayan, meron ding tatlo rin doon. Ang lalaki na. Ang hirap lang kunin yan pag ano, pag mahihinog na. Ang taas kasi. Kaya ito munang mababa ang pinagdidiskitaan natin. <laughs> Yan, kailangan balutan na muna natin. Kukunin ko kasi itong nasa ibabaw. Gugulayin namin. Ayan. Tatry ko kung paano puputulin na hindi yan masisira. Pero palagay ko maano na yan. Pwede na yan. Pwede nang isama yan sa gugulayin. Maliit lang naman to eh. Habang wala pang buto, masarap yan gulayin. Dun sa probinsya namin, ganon. Ginugulay yung langka, wala pang buto. Tapos ito, tatry kong ilipat kung mauugatan yan. Tutubuan ng, tsaka may isa pa dun oh, para lumaki. Meron pa dito. Ayan oh, isang malaki pa. Hanggat wala pang butas, babalutin na natin. Pahinog. Kinuha na naman. May mga nakuha na. Ayan oh, pinutol na lang. Kasi nabubutas. May kumakain ng insekto.
Naisip ko nga kung kukunin ko, sayang naman. Total nabalutan na natin eh. Para medyo lumaki-laki pa yung nasa ibabaw, no? Saka lang natin gugulayin yan sa mga susunod na video mga kapatid. Pipitasin para medyo lumaki tong isa, oh. Ayan. Pero iniisip ko, sayang naman, sarap ng walang buto, oh. Ito. Subukan ko kaya <laughs> putulin ko dito para hindi maapektuhan tong isa, no? Gugulayin na natin to. Ayan, tinira ko tong isa para medyo lumaki-laki pa. Ayan, hanggang sa muli mga kapatid. Bye-bye. Magandang umaga sa inyo mga kapatid pala. Nakalimutan kong bumati. Ayan, ito yung lugar namin dito sa baba, oh. Di ba? Ang ganda. May mga kawayan. Dalawang klaseng kawayan yan. Ito yung medyo matinik. Ah, talagang matinik yan. Ito yung walang tinik na kawayan. Hindi nakakain yung labong niyan kasi mapait. Ito yung may labong to na minsan sabay-sabay na tumutubo. Nakakain namin. Matinik nga lang. Ayun, naunahan na tayo ng isa dito. Nakuha na. Hindi taglabong ngayong mga panahon. Iisip ko rin baka may ahas dyan sa gitna eh. Ito, ganito yung nakikita ko dun sa ano, sa YouTube, yung pinuputol tas nilalagay sa tubig. Umiikot. Totoo kaya yun mga kapatid? <laughs> Ayoko itry. Kasi pagod lang. Ayan, gugulayin na lang natin ito mga kapatid. Tanghalian na to. Di ba? Yan, kasarapan nito kasi walang buto. Makakain mo lahat ng ano, ng malambot. Minsan nga pati butol makakain pa. Ito ilog sa amin, oh. Madumi na nga lang ang tubig. Ayan.
Presko dito sa baba, mga kapatid. Tapos may mga ibon pa. Ayun, oh, may kulay blue ibon doon. Kingfisher. Sa may semento. Ayun, lumipad na. Tapos meron nga ditong kulay dilaw na ibon. Yung sa Bicol, mga kapatid, gayaw sa amin yung gayaw. Meron dito sa Montalban. Ano, ay, mapatak na husto. Yan, oh, para mawala yung dagta. Yan mo sa buhangin. Para hindi matutuluan yung mga gamit. Di ka nakakasawang tignan. Ang liit pa nitong saging, oh. Okay na tayo, mga kapatid. Please like, share, and subscribe to my Noyz Channel. Salamat!